In-upload ko yung videos ni tatay na nag-viral at nag-view siya ng ten million views right now. So, maraming naawa. Hindi ko akalain na marami pala sa ating mga kababayan na may mabubuting kalooban. Eto, meron silang uh, perang ipinadala. Na sana ay ito yung simula para gumaan ng konti yung buhay ninyo. Palagay mo, tay, magkano? May idea ka ba?
Wala ko idea dyan, Daddy.
Wala kang idea.
Parang hindi na maghihirap yung asawa ko maglakad-lakad sa daan, ulan, init po, sinusubang niya. Totoo po yan. Hindi ko makakalain na ganito po.
So yun mga kababayan, mga kabarangay. Magandang hapon po sa atin lahat. Ayan, kumusta po kayo? Sa araw na ito ay nandito na po ako sa bahay ni uh, Nanay Susan, Tatay Jun. Sakto po, tahimik kasi tulog si Kuya Jerome dahil magdamag daw siyang nagseizure. At uh, ito, ramdam na ramdam natin yung init mga kababayan. Kararating ko lang, pinapawisan na po ako. Pero okay lang, buti naman. Tay, Nay, kumusta po kayo?
Magandang mabuti.
Mabuti naman po.
Nananghalian na po ba kayo?
Opo, Daddy.
Hmm, tapos na. Anong inulam nyo po?
Yung kwan po, dilata po.
Eh, dilata. Okay. Sira na yung ano ko. Si Jerome, anong inulam niya?
Ganon din po.
Ah, ganun din. Ah, Nay, ah, Tay, kaya po ako nandito dahil ah, mula nung in-upload ko yung videos ni Tatay na nag-viral at nag-view siya ng ten million views right now. So, maraming naawa. Kaya may pera po na dumating dito sa akin. Kaya malaking pasasalamat ko dahil nung una, ayaw ko talagang ilapag ang aking GCash. Dahil natatakot ako talaga at hindi ko talaga gawain to na maglagay ng GCash. Pero thanks to God, dahil nga naawa ako at alam kong hindi ko kayang mag-isa, hindi ko akalain na marami pala sa ating mga kababayan na may mabubuting kalooban. Okay? So, Tay, Nay, nandito na po yung pera through GCash at yung iba galing sa uh, galing po sa Palawan. Kaya eto, meron silang uh, perang ipinadala na sana ay ito yung simula para gumaan ng konti yung buhay ninyo.
Opo, Daddy.
Lalong-lalo na po kay uh, uh, Kuya Jerome. No? Okay na listahan natin, guys. Salamat.
Yan, Tay. Nililista rin namin, Tay, para ano, para maging uh, maayos ang lahat. Pero mamaya na lang. So, palagay mo, Tay, magkano? May idea ka ba?
Wala ko idea dyan, Daddy.
Wala kang idea.
Ngayon po ako nakakita ng perang ganyang kalaki.
Ito. Ito po, yung pera na nalikom natin. One, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Nay, isang bundle kasi is fifty thousand ito.
Opo, Daddy.
So, walong bundle, ibig sabihin, four hundred thousand ito.
Opo.
Plus ito, thirty thousand.
Opo, Daddy.
Hmm?
Opo.
Ganyan po karami ang taong nagmamahal po sa inyo.
Hindi na makakalain yan, Daddy, na ganyan. <laughs> Daming nagmamahal.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay ng tulong. Sobrang laki po.
Lalo, lalo sa Panginoong Diyos Ama. Diyan ako nagpasalamat.
Pag wala si Daddy Frankie, hindi ko maramdaman ang saya nito. Mula pagkatao ko po, ganito lang ngayon ako lang nakakita ng maraming pera. Maraming maraming salamat sa Panginoon. Pangalawa si Daddy Frankie. Ganyan po yung mga videoer niya. At saka mga tumutulong po sa ibang bansa kay Ma'am Marisa Basilio. Sana po kay magsawang suporta sa amin. Sana po malutasan namin yung mga problemang dumating sa amin. Madilim na tahanan namin, lumiwanag na po. Dahil kay Daddy Frankie. Mabigat na dibdib, gumaan na rin dahil kay Daddy Frankie. Sobrang pagod ko. Nakakaginhawa na rin Daddy, dahil kay Daddy Frankie. Hindi ko alam kung paano ako magpasalamat sa Panginoon. Ngayon po, andito na ang biyayang dumating. Salamat, salamat po.
Tay, anong masasabi naman ni tatay?
Daddy.
Tatay naman.
Hindi ko lubos akalain, Daddy Frankie, na ganitong dumating biyaya sa amin dahil lang sa anak ko. Parang hindi na maghihirap yung asawa ko maglakad-lakad sa daan, ulan, init po, sinusubang niya. Totoo po yan. Hindi ko nakakalain na ganito po. Nagpasalamat po sa Panginoong Diyos Ama. Maraming salamat po, Panginoon, na may isang taong nag, ano sa inyo na si Daddy Frankie po. Siya lang po ang naga, ganitong tulong sa amin. Na nagbigay ng tulong sa amin na ganito kahalaga. Hindi na may akalain, Daddy Frankie, na ganyan ang pirang itulong niyo sa amin.
Dahil sa kahirapan namin po, maraming salamat po, Panginoon Diyos Ama. Alam mo, Daddy Frankie, hindi ko hanggang sa, sa kamatayan ko, hindi ko makalimutan po yung ano, tulong niyo sa amin. Kung hindi dahil sa inyo po, wala pong dumating sa amin na ganyang biyaya. Yan ang ano, pasalamat ko sa Panginoon. Maraming salamat, Diyos ko, na ganyan po ang tulong na binigay ni Daddy Frankie sa amin. Lalo na po sa mga kasama niya, Team Daddy Frankie, maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi namin lubos akalain ganyan po ang perang ibibigay niyo sa amin.
Yan po yung sinasabi ko, Tay, Nay, na <clears throat> huwag lang tayo mawala ng pag-asa. Kahit kailan, kahit minsan, hindi tayo pababayaan ni God, hindi po natutulog si God.
Salamat kay Lord.
Opo, Daddy.
Hindi po mangyayari ito kung hindi po kaloob ni God. Kasangkapan lang po ako ng Panginoon. Kaya lubos din po ang aking pagpapasalamat sa ating Ama dahil siya po ang gumawa ng aksyon para matulungan kayo.
Opo, Daddy.
Kaya thank you talaga kay Lord.
Kay Lord.
Pangalawa, sa lahat po ng mga taong nagpadala. Bagamat hindi ko sila mabanggit lahat, hindi ko po kayo mabanggit lahat mga kababayan, maraming maraming salamat. Alam ko, mapapanood ninyong lahat ito. Alam ko, mapapanood ninyo ang bidyong ito. Ngayon lang din po ako nakatanggap ng ganitong donation para sa beneficiary. Dahil hindi po talaga ako, bihira talaga ako maglapag ng GCash ko. Although naawa talaga ako kila tatay nanay. Kaya ako nag-ask ng help sa inyong lahat. Kaya maraming maraming salamat. At syempre, bago matapos yung video ito mga kababayan, sasamantalahin ko pong muli magpasalamat. Mga kababayan, ito po yung four hundred thirty thousand pesos. Ito po yung kabuuan ng mga taong nagpadala magmula sa GCash, magmula sa Palawan. May mga nagpadala pa sa Palawan, no? Si Sam Biolio, ayan, tay, si Sam Biolio nagpadala ng ten thousand from GCash. Kay Marisa Basilio, ito po yung pinadala niya na fifty.
Opo.
Okay? Lahat po nililista ko yung mga namomonitor ko. Tapos kay Maraya Enrique Vlog from uh, uh, Batangas, may five thousand. Si Sam Biolio galing from Pasig po. Si Ma'am Marisa from uh, Israel. Si Maraya galing po sa Batangas. At eto pa, kila Evelyn Ontal, five thousand. Marivic, ayan, Marivic one thousand. Ronnie Banjo, two thousand. Angelica Makirin, one thousand. Uh, Nisiha Sibana, one thousand. Janet Ladia, two five. Choco Pronda, one thousand. Gina Kagintuan, two hundred. Uh, Yoshinobu Yoko, one hundred. Uh, Cilio Gildor, two hundred. Jessery K. Bustos Dison, two hundred eighty-five. Rivera Kathleen, two hundred. Wilson Lonesca Culina, one thousand. Beverly Salazar, one hundred. Jennifer Fernandez, one thousand ten. Iba Barcinas, two hundred. Ananka Poblador, three hundred fifty. Jem Israel, five hundred. May Rose, uh, two hundred. Uh, Unique May, uh, one hundred pesos. Ibasan Liberato, uh, one hundred pesos. And uh, Romel, uh, one hundred. Anet David, one hundred fifty. Rebelin Luna, one hundred. Cristino, one hundred. Faye Santos, five hundred. Sa mga nabasa ko mga kababayan, uh, itong nabasa ko hindi po aabot yata na isang daan libo ito. Dahil sa dami po sa GCash, hindi na namin nakuha lahat at karamihan din po ay hindi na nagpapabanggit ng kanilang mga pangalan. Bagamat uh, ipinakita ko ito sa inyo para makita rin ng ating mga sponsor na magiging transparent tayo. Baka sasabihin na naman ng iba, dapat yan hindi na ipinapakita. No. Gusto ko ni Daddy Frankie mga kababayan is transparent para maging maayos at clear ang lahat. Tay, sana po nakatulong si Daddy Frankie sa inyo at nakatulong din ang ating mga sponsor. Tay, anong sasabihin mo sa mga lahat ng nagpadala?
Maraming salamat po sa lahat na nagpadala ng tulong po sa amin. Hindi ko akalain po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Diyos na lang po ang gaganti sa inyo kaya hindi ko po na kayo kilala lahat. Maraming salamat po sa inyo talaga. Hindi namin kayo ano po sa akalain ganito tulong nyo sa amin. Lahat po ng nagbigay ng tulong po sa amin, kung saan man kayo, hindi ko po mabanggit ang pangalan nyo. Maraming salamat po sa inyo talaga. Para sa anak ko po, kailangan ko po lang talaga i-ano itong anak ko. Sana gumaling ng anak ko, kaya nahirapan pa po kami. Ilang taon na po inalagaan namin, wala kaming trabaho. Ako wala po, asawa ko lang naghanap buhay. Maraming salamat po sa inyo ang nag-sponsor sa amin po. Nagbigay po kayong tulong, kundi dahil kay Daddy Frankie, wala po ganito. Daddy Frankie, maraming salamat talaga po.
Opo.
Kaya kung wala ka po, wala po yung ganyan na tulong sa amin. Ikaw ang gabay talaga ng Panginoon.
Salamat sa Panginoon.
Oo, salamat sa Panginoon talaga na ikaw ang, ang gabay.
Nanay, si nanay, iyak na iyak si nanay.
Maraming salamat, Daddy, sa tulong na dumating sa amin.
Si, kung wala.
Ngayon hindi na ako naglalakad.
Mm.
Titigil na rin po ang mga kagat ng aso sa akin.
Mm-mm.
Kasi tuwing katok ako sa bahay ng mga suki ko, kinakagat ako ng aso dito na.
Kinakagat po yan, Daddy. Nagsumbong sa akin yan, ko, pag-abot mo yan. Pero wala mo yung magagawa, Daddy.
Sabi ko uli na balik-balikan ko rin yung trabaho na yun kasi wala akong magawa.
Kasi wala, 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 wala talaga.
Walang-wala talaga, Daddy.
Wala na
Mm.
Habang naglalakad ako, eh, iniinom ko po ng luha ko.
magtutulong dito sa amin.
Mm.
Ilang beses kinagat ng aso yan. Pero awayin pa sa may-ari kasi bakit daw nangato.
Sabi ng sabi ng mga suki kong mababait, "Uy, kumain ka na, halika kumain ka."
Hirap, isipin.
Hahain nila, Daddy, masasarap na pagkain.
Mm.
Pero sabi ko, busog po ako, salamat na lang po. Naalala ko yung mag-ama kong naiwan ng dildil ng asin.
Mag-pray lang tayo, Tay.
Nangyari sa kanya.
Nay, ha?
Opo, Daddy. Kundi dahil sa'yo, Daddy.
Opo.
Wala yan, Daddy. Totoo mo yan, Daddy.
Mm. Okay lang.
Dito sa puso ko kayo, di.
Sige lang, Tay, Nay. Okay lang.
Lahat kayo po sa puso ko. Kung wala po kayo, Boss Jimmy. Alam ko po, ikaw po rin gabay niyo, Boss Jimmy.
Oo. So, Tay, eto, Tay, bibilangin ko, ha?
Pagpunta ko po doon sa inyo, bin- po, binigyan mo ako, Boss Jimmy, ng ano, pagkakataon.
Kasi ito yung thirty mil eh, para maano. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Tagsi singkwenta ito, Tay, ha?
Opo,
Opo, di.
So, one hundred, two hundred, three hundred, four hundred.
Daddy.
Salamat sa Panginoon.
Once again po, sa mga nagpadala nito, maraming maraming salamat. Nay, Tay, pakaiingatan niyo po ang perang ito.
Opo.
Pakatago-tago ninyo. Gaya ng aking sinabi, minsan lang dumating yung mga ganitong biyaya, kawag nating uh, uh, pababayaan.
Maingat. Opo, Daddy.
Pakaiingatan po natin. At higit sa lahat, lagi tayong mag-pray, pasalamat lang tayo
Opo, Daddy.
Sa taas po.
kay God.
Yun ang sa taas lagi.
Huh?
Opo.
Opo.
Maraming maraming salamat po mga kababayan. God bless po. Ito mga kababayan, talagang napakainit dito. So, kasi ito yung uh, kusina nila. At uh, ito, that's it mga kababayan. Thank you po. Shout out po sa lahat ng nandyan sa premiere. Sa lahat ng mga kababayan talaga natin, hindi po ako magsasawang mag-thank you sa inyo. Naway lagi po kayo nandyan, suportahan si Daddy Frankie. Hindi ko po magagawa ito kung wala kayo. Sa lahat ng mga kababayan natin O F W, mga kababayan natin nasa ibang bansa, God bless po sa inyong lahat. Thank you po. Bye-bye po. Oh, nga pala.
Ba-bye po.
Oh, nga pala si kay uh, Ma'am Marisa Basilio. Uh, kumusta?
Opo.
Dapat sabi niya, bili kayo ng gatas.
Opo.
Ito na po yun na mabili niyo.
Opo.
Opo, yan po.
Ayan, Ma'am Marisa Basilio, yung request niyo po, nabibili sila nanay, tatay ng uh, gatas ng anak nila, tsaka tinapay, mga gamot.
Tsaka biskwit na pala, biskwit.
Ito na po. No? Kaya salamat talaga. Yan, kagustuhan po ni Ma'am Marisa makita rin.
Opo, di.
Kaya gusto nila, Nay, yung mga, kasi hindi naman po biro-biro yung mga pinapadala nila, like Ma'am Marisa na bigay na fifty mil. Siguro sweldo niya yun isang buwan, hindi natin alam.
Opo,
Hindi alam
Kaya napakasaya nila na makita yung ngiti. Maki- masaya sila na makita na gumaan yung binubuhat nyo araw-araw. Kaya yan, kaya nagbigay sila. May nagbigay ng ten thousand, uh, five thousand. Pero mga kababayan, maliit o malaki, talagang nagpapasalamat po ako sa inyo. Hindi po mabubuo ang isang libo kung walang piso. Kaya magmula sa maliit hanggang sa malaki, napakalaking bagay. Thank you po talaga, thank you talaga. Maraming maraming salamat po. Maging ako man uh, naiiyak sa biyaya at blessing na natanggap nila tatay nanay. Salamat po talaga. Salamat. Jerome, may dumating na pera para sa inyo. Masaya ka? Oh, marami ka ng pambiling gatas.
Sige kay Daddy, oh.
four hundred thirty thousand para sa inyo.
Salamat po, Daddy. Tumawa din ang ano ko, nakaintindi talaga.
Tumawa siya. Oo. Yung mga kababayan, mga kabarangay, muli po'y nandito kami sa bahay nila Jerome at kasama ko sila Foreman. Uh, ito na yung araw para gumawa tayo ng uh, maliit na pagkakakitaan or hanap buhay ng nanay at tatay ni Jerome. Oh, sige, doon. Gagawa tayo bahay-bahay natin doon. Oh, layo, layo, layo. Layo, layo.